In a television interview, Topacio says the announcement of the reward being offered raises a lot of questions. According to Topacio, the reward should come from public funds and not from private individuals. He questions why private persons would be interested in the capture of Quiboloy.
So speaking of tanong, nagtatanong din si...
Mm.
Ah, uh, asan ba yon ang balita natin? Nagtatanong din, partner, ang kampo ni Pastor Quiboloy.
Ano?
Saan galing ang ten million?
Ang alin? Ah! Ang sagot dyan.
Sino ang mga ha, nag-donate ng ten million para sa pabuya?
Ah. Itong sagot. Itong sagot.
Oo.
Alam ko.
Ha?
Pero secret. Oh, bakit ko sabihin secret? Oh, di ba ako pwedeng mag-secret?
Oo.
Oh, pwede naman mag-secret, di ba?
Oo.
Oh. So, hindi niyo pwedeng, ano eh, pilitin.
Pilitin kang aminin.
Secret.
Pero talaga,
Oh, uso ang secret.
Pastor, mag, siguro mag-surrender. Di, huwag mag-surrender, magtago ka na lang. Uh, pero kung tanungin mo kung saan si Pastor, alam ko. Ah, sabihin ko sa inyo ngayon kung saan niya. Alam ko kung saan si Pastor. Pero secret.
Secret.
alam mo, eh,
Secret! <laughs> Ah.
pero may ano rito, partner.
Ano?
Oo, may sinasabi nga ang kampo ni Pastor Apollo Quiboloy, lalo tigit si Attorney Ferdinand Topacio, siya yung legal counsel eh, ni Pastor. Questionable daw talaga ang pabuyang ipinatong sa ulo ng kanyang kliyente.
Mm. Mm.
Dahil hindi ito nagmula sa intelligence fund.
Mm.
So, ang, ang tanong niya, ha, uh, hindi ba daw bawal ang gobyerno tumanggap ng kahit anong regalo o donasyon?
Mm. Graft and corruption.
Oo.
Mm.
Okay. Sa ganitong klase bang uh, partner na intensyon na may mag uh, may voluntaryo na magdo-donate dahil gusto lang niyang tulungan ang gobyerno para mahanap itong uh, hinahabol ng Estado, yung isang uh, fugitive.
Mm. Mm. Mm.
Ito ba'y labag pa rin?
Mm. Okay. Ito analysis ko ah.
Oo.
Siyempre, kanya-kanya tayo analysis ah.
Oo. Oo, oo. Kasi yun, yun ang, ang kine-question ngayon.
Posible ang pondo kasi sinasabi galing oo, sa private, sa mga uh, kakilala.
Private.
Okay? May mga voluntaryong nagbigay ng donasyon uh, para sa ten million na pabuya sa ulo.
Mm. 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 Para sa ulo ni Quiboloy.
Na, oh, may may ano tayo, patakaran at batas na sinasabi ang gobyerno bawal na tumanggap ng regalo kahit anong donasyon.
Mm.
Tama ka, grab yan ng corruption.
Tanong ko muna.
Oo.
Bago, ito, ito ha, sa akin.
Oo, oo.
Bago ka tumingin ng alleged violation ng gobyerno, eh, il- il- ilabas mo muna si Quiboloy.
Oo.
Kasi siya yung unang nagba-violate ng batas.
Mhm.
E di, unahin mo muna ilabas yan.
Oo.
Saka ko sasabihin sa'yo, hindi ako tatanggap ng donasyon. Dapat ganun. Kasi yung mga fugitive, for me, mga ganyan, tumatago, wala pa silang dapat karapatan.
Oo. Oo.
Hindi sila dapat, that you cannot question. Kasi ikaw mismo, nagba-violate ka.
Oo.
Diba? Una yan ha, una yan.
Oo.
Pero pangalawa sa akin, I don't think this is the donate. This is a donation to the government.
Okay. Mhm.
Bakit? Kasi pag nagdo-donate ka sa government, you're giving something to the government. You're giving it as a gift. Hindi yun gift. Ang nangyari, may nagbigay, gobyerno tumanggap, naging para silang tagahawak. Kasi itong perang to, pag may lumabas na tao na makakapagturo kay Quiboloy, ibibigay.
Mm. Oo.
So, hindi yung donation kay government. Donation doon sa makakapagbigay. So, there's nothing wrong with that.
Mm.
Diba? Eh, diba? Totoo naman, the government can't accept donation, especially the officers, ha, the government officials.
Oo.
Kasi depende sa amount.
Oo, oo.
Pwedeng graft and corruption. Pero teka lang, hindi, hindi naman government yung kukuha ng pera eh. Hindi yun bigay.
Oo.
Pinadaan lang para siyang ahente o, o kaya depository. O yan na, i-ano ka yan, uh, i- para dun mahuli.
Oo.
O pag na may nakuha, let's say si Roda naka, nakahanap kay Quiboloy, kanino na ibibigay?
Oo. Oo.
O di kay Pastor, ay kay Pastor.
Oo. Oo.
<laughs> Kay Rod. <laughs> Kay Rod, di ba? Kay, kay Rod. So, kaya ang tinatanong natin, tax-free ba yan?
Oo.
Kasi ang makakakuha, at the end, yung beneficiary niya, yung nagbigay ng info.
Oo.
O so, wala, there's nothing wrong with that.
Oo. Sabi ni Talatak, tama, attorney.
Mm.
Agree kami lahat sa'yo.
Mm.
Very good.
Ay, thank you.
Ay, uh,
Actually, mga kayubi, ito talaga to ha. Nung unang nilabas yan, nag-isip din ako.
oo.
May bawal ba? Siyempre, nag-research ako. Wala akong ma-research. Pero ang na-research ko, parang dalawang country lang ang allowed yung mga bounty, bounty, bounty hunters, partner.
Mm-mm, mm-mm.
U S saka tayo. Kasi na-allow natin na for a, for a reward, mahuli to.
Mm-mm.
So, parang dalawang bansa na lang yung allowed.
Oo.
O yung, yung gumagamit nito na legal. Tayo saka U S.
Oo.
Inisip ko, wala akong mahanap kung a private corporate uh, individual can donate.
Oo.
Anong violation? So, wala akong mahanap. So, Ngayon mo lang tinanong, ngayon ko lang din naisip.
Oo. Oo.
Pero sabi ko, hindi naman siya donation. And at the same time, mga kayubi, di ba naging lawyer ako noon sa kaso ni Ramgen Revilla.
Oo. Okay. Oo.
At the time, di ba kapatid ni Ramon Revilla, yung namatay.
Oo, oo.
Di ba? Nag-donate, nagbigay siya eh.
Si, si, si Senator.
Oo, nagbigay siya. Oh, wala namang commotion dun. Di ba? Nagbigay siya. Pero nakatanggap, yung nag-info.
Oo.
Pero, pero mga kayubi, kasi dumaan sa pulis.
Yung reward money.
Yung reward, hindi ko alam kung binigay nilang buo.
O bawas na.
Mm-mm, walang tax yun ah.
Oo. So you're you're saying, okay, ang ang pabuya kung galing sa private individual partner, hindi man yung direkta mapupunta sa gobyerno.
Basta binigay lang. Mm. Mm. Hindi, hindi naman siya donation sa government eh.
Oo. Dadaan lang 'yon.
Oo. Parang, eh, oh, hawakan mo yan ha.
Pero oo.
Yung pera na yan, kay, kay kung sino man ang makakapagturo.
Oo. Oo, makakatulong.
Oh.
Oo. Parang ganon.
Yun yun.
Oo.
So, hindi yung donation, di ba? Parang game yan eh. Halimbawa, halimbawa, si ano bang kilalang sabon?
Oo. Oo.
Halimbawa, Mister Clean. Wala na Mister Clean eh. Okay, okay na yan, di ba?
Oo.
Halimbawa, si Mister Clean Soap. At that time, bar.
Oo. Oo.
O, nagpa-contest siya. Halimbawa, dito sa R M N.
Oo.
O, ah, uh, o sige, Rod, pa-contest ha. Basta yung question and answer, pag masagot, bigay ito sa kanya.
Oo. Mm.
Hindi naman ikaw ang binigyan, di ba?
Oo.
Ikaw lang yung host. Pero sa ipapadaan.
Okay.
O, tapos ibibigay mo sa mananalo.
Oo.
O, donation ko ba yun sa'yo? Hindi. Reward ko yun doon sa nanalo. So, hindi bawal.
Mm, oo.
Pero tingin ko wala pa nakaisip niya ngayon pa lang.
Yes, oo.
<laughs> Ngayon pa lang.
Eh, ako din partner kanina, habang pinapakinggan ko yung interview kay Attorney Topacio, sabi ko, oo nga.
Mm. Mm.
Parang may punto din siya.
Mm.
Oo. Kaya sabi ko, eh, yan ay itatanong ko sa'yo ngayong gabi. <laughs> Para at least pati ako, eh malinaw. Kasi mayroon din siya partner kung iisipin mo.
Mm. Mm.
At kung ibabase natin dito sa pataka sa palisiya, di ba, at batas na mayroon, di ba, ng uh, gobyerno.
Mm. Mm.
Eh pag sinabing uh, donasyon, oh, lalo tikit may pera involved yan, oo.
Mm. Mm. Saka kung ayaw ipasa ayaw ipasabi ni donor kung sino siya.
No!
O eh, may gagawa ka ba dun?
Oo.
Eh, hindi naman nung government ang kukuha ng pera.
Oo.
Mm.
Gobyernong humahabol, di ba?
Mm. Yes.
Dito sa isang wanted.
Mm.
Okay. Ngayon, siyempre, dapat uh, gobyerno din ang gumawa ng paraan sa, sa kung paano nila mahuhuli.
Yes. Kasi sila naman yung authority.
Oo. Exactly. Oo.
Oh.
Ngayon may tutulong, may magbigay. O magdo-donate ako. Ibibigay ko sa D- sa D I L G.
Oo, mahuli lang yan. Mm.
Oo. So,
So kung ano yung purpose ni donor, wala ka nang pakialam dun.
oo.
Basta nag, nag, si donor, magbibigay doong donation doon sa, ay, no, not, it's not a, it's not really a donation.
Oo.
It's a reward.
It's a reward.
Magbibigay ng reward doon sa makakapagturo.
No.
Mm.
So, yun yun.
Okay, sige.
Mm.
Malinaw pa sa sikat ng araw dahil dyan. Ako, napakabilis ng ating oras, mga kasama.
Oo nga.
It's eight fifty-six.
May kasalanan tayo, partner, ha?
Ano, partner?
Si Angela.
Oo.
Bukas, mag-one topic tayo kasi para ma-entertain natin yung tutulungan natin mga kayubi, ha?
Oo. Ah, oo.
Oo. One topic tayo tomorrow para before the end of the show, program natin, ma- makakausap na natin siya.
Sige. Oo. Alright.
Okay?
Lemon, thank you. Sweet uh, day. Maraming salamat.
Ay, announce ko ulit ha.
Oo.
Mamaya, eleven o'clock ng gabi, mag-live tayo, ha?
Oo. Ayan. Master Pogi, thank you. Oh, my Marie partner, Georgina, o oh, Georgia Internet Cafe.
Mm. Yan.
Nandyan. Si Noy.
Mm.
Oh, thank you. Si Oo.
Dito ang kayubi, di ko nakikita. Tapos sabi ko, siya ba to? Kasi wala nakalagay attorney, Hildo Gorospe lang.
Oo.
Eh, buti na text niya ako.
Oo, siya pala.
Yan. Oo, siya pala. Kumpare ko to.
Ah, uh, <laughs>
Oo. Kaya, kumpare, dami ka ng utang. <laughs> Nagpakita ka. <laughs> Biglang ganun.
uh,
<laughs>
<laughs> dahil alam namin, nandyan nanonood ka pala. Ah, ngayon pa lang, may countdown na tayo.
Ah.
<laughs>
Oo. eighteen years old na inanak mo.
Biglang napa-countdown.
<laughs> Biglang nawala eh. <laughs> Ay, nako.
<laughs> Nay.
Ay, si Tay Amik nandito, saka si Donna Ed, da, Edep.
Uh, oh, siya daw ang buhay na patotoo.
Yan, may din. <laughs> Uy, mga kayubi ha, Batas with Attorney Claire Castro, mamaya eleven o'clock P M tayo.
<laughs> Si Tay Amik. Uh,
Ah, uh, sana nandun kayo.
ayan.
Kahit gabi na, titingnan ko lang, tatry natin, first time.
No, sabi ni Loreno, excited na nga daw siya eh.
Sana nga, kasi minsan nagkamali ako, nagkakamali pa ako, kaya pagpasensyahan nyo na mga kayubi.
Na, uh,
Mamaya magkita-kita tayo. Maganda naman yung topic natin.
ay.
Ah, okay.
Ah.
So mamaya-maya, magkita-kita tayo sa ating Batas with Attorney Claire Castro.
Ayan.
So, hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako pa sa Attorney Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan inyong karapatan.
At ang inyong lingkod, Radyo Ban Rod Marcelino, sa